Sa Aklat ng Juan Kapitulo 13, versikulo 34, kayo'y mag-ibigan sa isa't isa. Sa Aklat ng Juan Kapitulo 4, versikulo 8, ang Diyos ay pag-ibig. Alin ba yung mga pag-ibig na itinuro pa sa atin? Sa 2 Timothy Kapitulo 3, versikulo 17, tinuruan po tayo ng lubos sa gawang mabuti. Pag magpakita ka ng mabuti sa lahat, sa kapwa mo, sa lahat ng tao, masasabi nilang may Diyos. Yung paggawa ng mabuti, i-apply mo yung na itinuro sa iyo, itinawid sa iyo. O ano sabi na ni Jesus Christ po? Na kailangan natin i-apply. Aklat ng Mateo Kapitulo 5, versikulo 42. Ano ba sabi doon sa Mateo 5:42? Yung humihingi o nangungutang, huwag talikdan, no? Di ba? Bakit? Ang naaawa sa dukha ay nagpapautang sa Panginoon. Magpakitang awa tayo, di ba? O, kung ma-apply mo yan sa sarili mo, nagpapakitang awa ka sa mga dukha, sa mga walang anuman. Pakitaan mo sila ng awa, magandahang loob, gawan mo sila ng mabuti. Sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti, masasabi't mababasa ng mga tao may Diyos.